Sa luwag nga ng mundo na ating ginagalawan ay maraming lugar at mga tao pa talaga tayong hindi natin alam at sakto, sakto ang panonood mo sa video. Dahil ngayon nga ay kikilalanin natin ang ilang mga tao nga sa mundo na may kakaibang uri ng pamumuhay at marahil ay hindi pa nga ninyo nalalaman. Well, syempre wag natin patagalin pa, pero bago nga ang lahat eh, nanonood ka nga pala sa kwentong ah brother, ito nga pala ang inyong kuya si Kuya Eddie back for another kwentuhan, and with that, eh mabuti pa, simulan na, na natin. Simulan natin ang kwento nga sa mga Sama Badjao na kilala nga dito sa atin sa Pilipinas sa tawag na Badjao. Pero alam nyo ba na ang mga Sama people, kung saan nga kabilang ang mga Badjaos dito sa atin, ay hindi lang talaga sa Pilipinas makikita. Matatagpuan din sila sa Malaysia at Indonesia. Well, marahil ay isa nga sila sa mga pinaka interesting nga ng mga tao sa mundo dahil sa kakaiba nilang uri ng pamumuhay. Well, itong mga Sama people ay binansagang si nomad dahil literal, literal na nakatira sila sa dagat. Well, ang kanilang komunidad ay nakatayo nga naman sa mismong dagat, malayo nga sa ingay at stress ng nakakapagod na syudad. Ay nako, <clears throat> pagod na ako. Well, biro lang, dahil dyan ang kanilang buhay nga ay umiikot lang basically sa dagat, at dahil ito nga ang kanilang environment, eh dito sila kumukuha syempre ng kanilang makakain at ikabubuhay, at syempre ito na rin ang nagsisilbi nilang libangan nga sa kanilang buhay. Bihira nga silang nagagawi sa kalupaan, pumupunta lamang sila doon para nga magbenta syempre ng kanilang mga nahuling isda, bumili ng ilan nilang pangangailangan at para gumawa nga ng kanilang bangka, dahil nga halos Halos buong buhay talaga nila ay literal na napaliligiran sila ng tubig. E syempre, kilala itong mga Sama Badjao bilang mga great swimmers and divers, and actually ha, sabi nila, kaya umano nilang pigilin ang kanilang paghinga ng limang minuto habang sumisisid sila sa dagat. Naku po, wow, paano naman kaya yun nangyari eh samantalang ako, isang minuto lang eh hindi ko na kaya. Well, base alam nyo sa mga pag-aaral, ang kakayahan nitong mga Sama Badjao sa ilalim ng tubig ay nasa kanilang D N A mismo. Nagagawa nilang pigilan nga ng matagal ang kanilang paghinga dahil sa tinatawag nating process of natural selection. Mas malaki umano ang kanilang mga spleen kumpara nga sa atin, at dahil nga dyan they have a higher reserve of red blood cell na nagiging dahilan nga kaya mas nakakatagal sila sa ilalim syempre ng tubig. And well, syempre kung ngayon nga lang ninyo yan nalaman, ay baka naman pwede kaming makahingi ng like sa ating video ngayon. Sunod sa ating usapan ang mga Korowai people na nakatira naman sa southeastern West Papua sa isang probinsya ng Indonesia.
Well, kung ang mga Sama Bajau nga ay nakatira sa gitna ng dagat, itong mga Korowai ay nakatira naman sa gitna nga ng kagubatan. Again, malayo sa impluwensya nga ng makabagong kabihasnan at hindi apektado ng magulong takbo nitong mundo natin. Well, estimate says na nasa three thousand nga ang bilang nila sa kasalukuyan. Tinatayo nila ang kanilang mga bahay sa ibabaw nga ng mga pinakamataas na puno sa gubat. Well, yan nga ay para maprotektahan sila sa anumang uri ng peligro na dala nga ng gubat at syempre para proteksyon na rin nila laban nga sa mga kalaban nilang tribo at base na rin sa kanilang kultura para hindi sila akyatin ng masamang espiritu. Karaniwang lamang tiyan nitong mga Korowai ay sago nga na nakukuha sa mga sago tree, mga insekto na nakakain, mga wild animals gaya syempre ng baboy ramo at syempre yung mga isda na nakukuha na rin nila sa mga ilog. Alam nyo, noong bata tayo ay mahilig nga tayo sa mga maskara. Well, ewan ko kung bakit. Maskara, panakot at yung mga maskara nga ng mga superheroes na paborito natin. Well, alam nyo ba na may mga tribo nga o may tribo sa mundo na parte nga ng kanilang kultura ang kanilang mga maskara? Well, meet the Asaro tribe mula nga sa Papua New Guinea. Madali mo silang makikilala dahil balot nga sa putik ang kanilang buong katawan at meron silang maskara na gawa rin sa putik. Well, according to their legends, isinusuot nga nila ang maskarang ito para katakutan sila ng ibang mga tribo. Well, dati nga raw kasi ay nagapi sila ng ibang mga tribo kaya nabihag nga yung iba sa kanila. At nung makatakas nga yung mga nahuling Asaro, ay nagtago sila sa riverbanks o tabing ilog na puno nga ng putik. Hinintay nilang dumilim bago nga sila umalis para hindi sila mapansin ng mga kalaban, pero may nakakita pa rin sa kanila. Kaya lang, imbis nga nahuliin at habulin daw sila, tumakbo raw umano ang mga ito palayo dahil inakalang mga halimaw sila dahil balot nga sila ng putik sa kanilang katawan. At mula nga raw noon ay nagsimula na raw ang kanilang tradisyon nga sa pagsusuot ng maskarang putik, ay putik pala, para matakot nga ang ibang mga tribo sa kanila at maiwasan ang uri ng labanan. Well, sa ngayon, ginagamit na lang nila ang kanilang maskara for cultural events. Sa lugar na balot nga ng yelo, balot na balot ng yelo ang buong paligid sa buong taon, eh hindi mo talaga aakalain na may mga tao pa rin naninirahan. Well, sila nga ang mga Nenets people mula sa Siberian Arctic doon sa Hilaga. Buong taon nga ay balot na balot ng yelo ang kanilang tirahan, pero hindi nga yan ang pinaka nakamamangha sa kanila.
Sila ay mga nomadic tribes, well ibig sabihin yan, wala nga silang permanenteng lugar na tinutuluyan. Paikot-ikot lang sila sa ilang libong kilometro kwadrado ng Arctic Circle. Binabantayan nga nila ang kanilang mga alagang usa na aabot nga sa daan-daan ang bilang at dahil syempre dyan, eh kailangan nilang magpalipat-lipat nga kada tatlo hanggang apat na araw para nga humanap ng lugar na may makakain sila at syempre yung kanilang mga alagain. Due to that way of their life, eh ganyan ang tinutuluyan nitong mga Nenets people. Alam nyo eh, para itong sinaunang uri ng tent, madaling i-assemble at syempre madali ring baklasin. Well, normally umaabot nga umano sa thirty minutes ang pagtatayo at pagbabaklas ng kanilang mga tinutuluyan. Matapos nating makakita nga ng mga tao na nakatira sa gitna ng dagat, sa gitna ng gubat at gitna nga ng nagyeyelong lugar, well, it's time para naman kilalanin natin ang mga Dogon people na literal nga na nakasabit naman ang kanilang mga tirahan sa gilid nga ng mabatong mga bundok. Sa gitna nitong tuyo, mainit, mabato at mabundok na lugar na ito sa Mali, Africa, ay makikita natin ang mga Dogon people. Sa pagtataya nga, ang kanilang bilang ay naglalaro umano sa six hundred thousand to eight hundred thousand at karamihan nga sa kanila ay nakatira sa gilid ng mga mabatong bundok at burol. Well, mostly agricultural ang ikinabubuhay ng mga tao doon. Minana pa nga nila sa kanilang mga ninuno ang estilo ng kanilang pagtatanim at mga paniniwala. May sarili nga silang mga paliwanag sa mga nangyayari sa ating paligid at kalawakan at may sarili rin silang uri ng paniniwala kung saan nga nagmula ang mga bagay-bagay sa atin. At gaya ng mga nauna nating nakilala, eh malayo rin sila siyempre sa impluwensya ng komplikadong buhay natin dito sa syudad. And with that, kung, kung lang naman, eh pipili nga kayo anong buhay ang pwede ninyong maranasan in, in one week. E alin nga sa mga pinag-usapan natin ang pipiliin ninyo at syempre, bakit naman i-comment ninyo at pakinggan natin ang inyong mga sagot sa ating comment section. And well, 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 sana nagustuhan nyo ang ating video at kung oo naman, eh pakilike naman po ito at syempre, mag-subscribe na nga kayo sa ating channel for more contents like this. At syempre, batiin na natin at pasalamatan nga yung mga nakasama natin sa nakaraan nating kwentuhan. Salamat po ng napakarami sa inyong lahat. And once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Maraming salamat po sa inyong panonood at syempre, hanggang sa muli, mag-iingat kayong lagi. Goodbye.